Malaking karangalan to, hindi lang po kay Attorney Leni Robredo, pati na rin po sa ating bansa. Buti na lang talaga na andyan si Attorney Leni Robredo at nagbibigay ng karangalan, patuloy na inaangat ang lahi natin. Abay, kung titignan niyo po, kung wala si Attorney Leni Robredo, sino ang aasahan? Paano magiging positibo ang imahe natin sa ibang bansa? Eh, di ba napakalabo? Dahil yung dating presidente, sangkot sa kaso. May kaso sa I C C. Ibig sabihin, pag naandyan ang kaso mo sa International Criminal Court, hindi birong kaso yan. Malaking kaso yan. Malaking pang-aabuso yan. Malaking human rights violation yan. Kaya naandyan yung kaso. Kaya iniimbestigahan ka. Paano kung wala ang isang Attorney Leni Robredo? Ay talaga pong negatibo. Patuloy na magiging negatibo ang tingin ng, ng international community sa ating bansa. Maaasahan ba natin yung nakapwesto, nakaupo ngayon? Malabo rin po. Dahil yun nga, ang daming ipinagyayabang na kuno ay uh, mga pledges pag siya ay nagta-travel. Yan ba ay na-realize na? Yan, na, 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 nag-materialize na ba yung mga pledges na yan? O di ba wala pa rin? Na ang ibig sabihin, hindi pa rin maganda ang tingin. Hindi pa rin positibo ang impression ng international community or ng ibang bansa sa atin. Hindi pa rin sila kumpiyansa. Abay eto, tignan nyo, patuloy po na nagbibigay karangalan si Attorney Leni Robredo habang yung mga habang yung mga uto-uto nating kababayan patuloy na binabagsak at sinisiraan si Attorney Leni Robredo. Yan po ang napakalaking kamalasan. Masaklap isipin na baliktad na ang pag-iisip ng marami nating kababayan. Dahil sa mga um, sa mga media, sa mga uh, trolls na nagkalat at ginamit nga noong nakaraang uh, election at noong twenty, last year election lang. Doon nagsimula eh. Doon nagsimula na lalong magulo ang kaisipan ng mga kababayan natin at mabaliktad nga rin ito na ang paniwalaan na ang dapat tingalain ay yung mga taong sangkot sa kaso, may kabulastugan at kung ano-anong krimen. Ayan. Napili si dating Vice President Attorney Leni Robredo bilang isa sa mga fellow ng Rockefeller Foundation para sa prestihiyosong Bellagio. O ano man ito? Um, Center Residency Program. Parang ito yung sa Harvard din. Okay? Di ba napili siya sa Harvard? So ito ay karangalan sa atin. Hindi, hindi yan alintana kay Attorney Leni Robredo na meron na naman siyang bagong maipagmamalaki dahil hindi naman nagmamalaki ang isang Attorney Leni Robredo. Pero totoo na ito po ay uh, karangalan sa ating bansa. Yung mapabilang lagi yung pangalan ng, siyempre hindi lang naman pangalan ni Attorney Leni Robredo ang naandyan. Former Vice President of the Philippines.
Sana nga ang, sa mga susunod na pagkakataon, sana yung mga ganitong organization na pinipili si Attorney Leni Robredo, sana ang ilagay ay former or former president or president of the Philippines that that never happened. Ganon sana. Okay. Yon, ganyan po. Kumpara natin sa nangyayari kay Digong ah. Sana, sana hayahay na lang si Digong ngayon eh. Dahil, abay, tapos na yung termino mo. Marami kang naloko, marami kang nauto, marami kang napaniwala na ikaw ay best president. Yun lang. Hindi mo maiiwasan na mas, mas, mas powerful, mas malakas ang puwersa kahit kukonte ng mga taong totoong nag-iisip ng tama at may dunong. At ang alam nila, wala kang nagawa. At ang alam nila, nagpahirap ka lang sa ating bansa. Tingnan mo, may kaso ka ngayon. O ano daw, eto nakakatuwa lang na i-share. Napili naman daw etong si dating President Rodrigo Roa Duterte bilang isa sa mga fellow inmate ng I C C para sa prestihiyosong permanent residency program nito. You see? Ganyan po kalawak, kataba ang isip ng mga taong may dunong. Ganito ang naiisip nilang comparison ng dating Vice President na si Attorney Leni Robredo at etong dating Pangulo. Pero may laman. Yung mga ganitong klaseng analogy, may katotohanan. Makikita natin na siya nga. Bottom line, kahihiyan ang dala ni Digong para sa ating bansa. Napakalaking, napakalaki naman na award o napakalaki naman na, napakapositibo naman na impression ang binibigay sa atin para sa ating bansa ni Attorney Leni Robredo. Ganyan.